Asan na kaya ang kwintas mo na?
Nasunog na. <laughs> Ayoko lang, dala-dala na ako sa mga katarantaduhan mo.
Kwarta o karton?
Kwarta.
Ah.
Tingnan nga. Yan.
Kahit 1,000 pa makina dyan, lagay mo doon. Ang tanga.
Magkarton ka na kasi may 4,000, no?
Ang kulit sa init ko kakadada.
Oh, ang kulit mo.
Tigas ng ulo mo! Ayan, buksan mo! Umupo ka, wag mo kong ngiti-ngitian dyan. Maglalaro ka ng ano. Ano, no, hindi ka pwedeng sumali.
Bakit?
Ang ganda ng kwintas, sasali.
Pura tubos. Yung pamasko mo na
Huwag kang ano. Asan na kaya ang kwintas mo na?
Nasunog na.
Wala. Wala mangyayaring tubos dyan.
Ano talaga nito eh?
Nasunog.
Eto na.
Ah, sige.
Mamimili ka ngayon. Kwarta, 5,000. Bilangin mo. Wala pa, hindi pa yun sa inyo. Ba't ka ikaw masaya siya maglalaro?
Bilang.
One, two,
Oh,
nine.
Alam na, alam na.
5,000 ha? Pagpipilian mo, karton, kwarta o karton. May mystery box tayo.
Ano yung box?
Ayun na yung ano. May clue na siya kung ano siya.
Ay! Pero nako.
Ayoko lang, dala-dala na ako sa mga katarantaduhan mo.
Dala-dala ka na.
Hindi pa ka nagsisimula.
Pero totoo naman ay. Totoo.
Ano, kwarta o karton?
Kwarta.
Yan, ganyan. Pag-iisipan mo talaga, nako, nako, nangyari na sa'yo dati, di ba?
Oo. Ilang beses mo na ako inaano.
Totoo yan.
Kwarta! Ulitin ko. Minsan lang ako magbibigay ng magandang pagkakataon. Kwarta o karton?
Kwarta nga.
Magkarton ka na. Sige na. Ngayon lang, ngayon lang magkarton ka.
Ay, nako na. Nako, nako.
Ayoko, kahit bawasan mo pa yung pera. Kwarta talaga.
<laughs> Tingnan mo naman yung paggulo.
Okay, lalagyan ko to.
Oo, tingnan mo.
<laughs> Ano meron?
Para kabubukas lang niya, hindi totoo yan.
Oo, hindi ko alam.
Ah, okay, bibigyan kita ng ano.
Hindi totoo yan, ay.
Pabubuhat. Huwag niyong bubuksan ha, kasi binuksan ko na to eh.
Pwede hawakan, gano'n?
Ah, ganun, buhat lang. Ah.
Tingnan nga. Parang ano niya, parang mga barya, ano, mga wallet.
Magaan lang. Magaan lang.
Ano, kwarta o karton?
Kwarta.
What? Oh, yan, yan, yan.
Kahit 1,000 pa makina dyan, lagay mo doon. Kwarta talaga ako.
Ah, ganun.
Why?
Okay, sige, sige. Oh.
What the? Ala.
Ayan, oh, 1,000 dito. Oh, dito. Oh, ayan, oh. Oh. May 4,000 dito.
Ayan, dito ka pa din.
Kwarta o karton?
Kwarta, kwarta, kwarta.
Kwarta.
Tanga mo, puta. Dito na yung 4,000.
Bakit?
Ay, nakakagigil ka.
Ah!
Ang tanga mo!
Kwarta pa din.
Kwarta pa rin siya.
Kwarta, kwarta.
1,000 na lang. Tangina, nilusaw na yung utak mo. Hindi ka marunong maglaro.
Ano ba kwarta?
Totoo, sige, dito ka pa din, dito ka pa din. Yan, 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 yan.
Kwarta ako sa kwarta ako.
Hoy, 4,000 na dito! Mystery carton plus 4,000, 1,000 na lang yan.
Kahit dito ako sa ano, kwarta.
<laughs> Gusto niya ng pera. <laughs> Akin na lang to.
Kahit. Dito ako sa kwarta.
Yan, lilinawin ko, naiintindihan mo ba?
Oo, naiintindihan ko.
Ang karton ay meron ng 4,000 pesos.
Oo.
Nilipat ko. Plus yung laman ng karton.
Oo.
Ito, 1,000 pesos na lang to. Ano ang pipiliin mo? Kwarta o karton?
Dahil hindi na ako naniniwala sa'yo, kahit may ganyan, kahit alisin mo yung 4,000, dito ako sa 1,000.
Kwarta nga. Sa kwarta.
Kwarta talaga ako.
Ang tanga.
<laughs> Pero totoo naman, para sure na.
Oh, sure na.
Kasi hindi ka sure na ibibigay yung ano eh, karton ano.
Oo.
Tangina, kahit walang laman yung karton, may 4,000, ito 1,000. Wala na.
Eh, man.
Ito talaga gusto ko, kwarta.
<laughs> Sure na yan.
Oo.
Sure na.
Sure na sure.
Ako pinipilit kong magkarton ka ha. Tangina, binibigyan ka ng chance manalo.
Eh kasi nga wala na ako tiwala sa'yo. Puro katarantaduhan ang ginagawa mo.
Eh ano pa ako? May tiwala ako sa'yo? Wow ha?
Puro katarantaduhan ang ginagawa mo.
Magkarton ka na kasi may 4,000 no?
Ang kulit talaga sa dito ako dapat kwarta eh.
Oh, ang kulit mo. Ang kulit mo.
Hindi mo.
Ang kulit.
Ang kulit, ang kulit, ang kulit. Ulit-ulit din.
Ang kulit, totoo.
Napakatanga niya, ano? Yan putang ina. Kumain ka ba? Naghapunan ka ba?
Nag-umaga pas tanghalian ako dito. Talaga gusto ko.
Oh, kare-kareng baka.
Hmm.
Di ba?
4,000 pa rin to plus box. Yan, kahit yan bili 1,000 lang, lumipat ka na. Lilipat.
Ayoko, dito nga ako sa kwarta dito.
Oh. Eh, tama.
Mag-isip ka muna, bibigyan kita ng last chance. Bibigyan kita ng last chance. Sige na, gusto ko manalo ka. Gusto ko talaga.
May call a friend. Meron call a friend kung ano pinapili.
Oo, naglalaro ako eh.
Pinapili daw siya. Call a friend ba kung ano ba, carton ba o ano, pera.
Call a friend.
Pag-isip mo na ako.
Seryoso? Ganun ka katanga?
Mm-mm. Dito talaga ako.
<laughs> Ang kulit mo.
Ako pa ang makulit, ha?
Kwarta.
<laughs> Ikaw, Koy, kung susuporta ka kay Boyet, ano naman ang pipiliin mo?
Ah, dapat siya. Ito piliin niya.
Kwarta.
Kwarta, oo.
Huwag yan.
Isa ka pa. <laughs>
Kwarta talaga, di ba?
Ayan, yan, yan. Tama yan.
Kwarta. Loto kahon. Walang dala na.
Kahit yung kahon may 4,000 pesos cash?
Ay, basta kahit na dyan yung 4,000 ba, yung kwarta na to eh.
Yay!
Last chance. Very, very... Magkarton ka.
Ayoko nga. Kwarta ka. May pera pa ako sa amin. Hindi ko kailangan ng pera.
What?
Sorry.
Oy, meron.
At saka may karton sa inyo.
Oo, maraming karton.
Lagay yun ng mga ano yun.
Lagay ng damit.
Okay, sige. Bahala ka din. Ang hirap mo pilitin.
Totoo ba yun?
Kahit.
Bubuksan ko na to.
Buksan na!
Pero pwede na hawakan to.
Oh, kanya na pinili niya na yan, yung 1,000.
Oh, sige, sige. Okay na, okay. Yay!
Inayawan niya yung 4,000. <laughs> Sige ka.
Kasi baka nga, nasa isip nga nila oo.
Ano ka rin dito, peke?
Eh, baka nasa isip niya, pag piliin niya to, kunin mo yung 4,000. Pero okay lang, yun na yan.
Ah, baka iniisip niya meron minus ano?
Oo.
May minus 4,000.
Oo.
Ewan ko sa'yo, iba ka, iba ka mag-isip. Gusto ko yung tinitira mong ganyan, nakakatipid pala ako sa mga ganitong palaro.
Okay lang kasi may pera pa nga ako. Ano pera?
Okay. Gusto mo bang buksan?
Sige nga. Open.
Ah, bibigyan muna kita.
Ay.
Last chance.
Ah.
Kwarta o karton?
Kwarta nga. Ito nga.
Ah, hindi na din talaga siya mapipili.
Totoo naman.
Ang tigas ng ulo mo! Ayan! Buksan mo! Nakaano na yan, ha?
<laughs> Totoo ba talaga?
Dali lang.
Bago!
Akin na yan, ang kwarta ko.
Kaya ano, sinabi ko sa'yo dapat box na lang eh.
Pamilya mo yan! <laughs> Ikaw ang nagsusulsol sa kanya. Akin na yan!
Sayang na.
<laughs> Hindi naman to brand new. Slightly used.
Oh, kahit pa.
Oo.
Pero okay na yan.
Pero mahal pa rin to. Pro Max yan eh. Oo.
Oh. Pero okay na yan.
<laughs> Ano?
Sige na, be happy. Kasi parehas tayo walang ganyan.
<laughs> Minsan kasi magtitiwala ka, mag-ano ka, sumugal ka rin ng tiwala sa akin. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow.
Hindi naman masakit.
Bakit?
Kahit napunta sa akin, ibebenta ko rin naman yung pera, di ba? Kaya mo.
Puta ka na, bibenta pera pa rin.
Ah.
Pera pa rin. Pera pa rin.
Pero naiiyak. <laughs> Namumula yung mata. Naiiyak. Iiyak na yan. <laughs> Ang pangit. Ah, dagdag mo na lang to dyan.
Uy, hati.
Ano hati?
Ay.
Ikaw nagpahawak sa kanya eh.
Okay na yan, parehas tayo walang ganon cellphone.
Oh, bigay mo na lang sa anak mo. <laughs> Bibenta lang din naman niya yan eh. Puta. <laughs>